Magandang araw po, mga ka-RJ. Ngayon po ay September 4, 2024 at ibabalita ko lang po, nakuha ko na po yung NBA 2K25 All-Star Edition. And yung patunay po na nakuha ko na po to is kanina ko lang pong umaga ko po to nakuha sa via Gamextreme. Shoutout po sa Gamextreme. Maraming maraming salamat sa process. Originally sa Pianas pa ang release na to, pero ewan ko ba't natanggap pa. So ayan po. Ayan. Delivered. Delivered. Package has been delivered. Ayan. Zoom natin para di ba kita address ko yan. Package has been delivered. Please check if complete in good condition. And yung order ko po, which is yung 2K25, ay may kasamang shoe bag. Malaking shoe bag. And meron rin po siyang kasamang poster ni Tatum ng Celtics. Ang laki. Yan, blurred. Yan. So, thank you mga ka-RJ at so nire-review natin tong 2K25. Thank you.